Mahigit na 4 na milyong pisong halaga ng shabu nasabat sa police operation dyan po sa Calabarzon. Naritong news scoop ni Arman Cambe.
Mahigit sa 4 na milyong pisong halaga ng shabu nasamsam ng PNP Region 4A Drug Enforcement Unit sa tatlong magkakahiwalay na police operation sa Cavite, Laguna at Rizal. Ayon kay Police Brigadier General Paul Kenneth Lucas, Calabarzon Police Director, nadakip sa Bacoor, Cavite sina alias Michael at Matt sa kung saan 500 gramo ng shabu at isang baril ang narecover sa mga suspect. Sa Laguna naman, nasa kote naman si alias Perdi kung saan mahigit sa 100 gramo ng shabu ang nakuha dito. Samantalang sa Taytay Rizal, arestado sina alias Jason at Romnick na nakuha na naman ng 30 gramo ng shabu at isang caliber 357 na baril. Nakakulong na ngayon ang mga suspect sa Calabarzon PNP Custodial Center. Armand Cambe mula Calabarzon, nag-uulat para sa Himpilang May Todo Lakas. DWIZ nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.